Drone namin, oh.
Like yan dito.
Mamaya. Oh, nag-ano, nagsira na. Sa may ilalim na yun.
Ayun.
Alang-alang yung kalsada. Dami palang ano nila, oh. Ginagatungan pala, no? Panggatong ng
Ganda sa loob. Eh, Biyernes pa lang ngayon eh.
Bukas ang maraming tao.
Karamihan nag... Not able to complete. Why?
Yung lakas nga tubig.
Taas.
Sarap yun.
Ay,
High tide eh. Nawala yung ano.
ay, napirmahan. Hindi.
Nawala yung white sand pa. Hindi nakita.
Ah, nakuha na? Ano tong Janet na to hindi sinasabi sa akin?
Di mamaya pa yan.
Sige, sa Monday na lang tayo, ha?
Dito na tayo.
Okay.
828. Why no?
The light yan dito, oh. Pag ano.
Mamaya kasi may lumabas na ano eh.
Dito, dito. Picture here. Come here. Come here.
You want this?
Yeah.
No.
Yung ano, buhangin.
Dito tayo uli mga idol sa Tanduyong.
May mga shells eh.
Ang tawagin nila rito, Toothbrush Island kung tawagin ng iba.
Matanggal na.
May ano rito.
Dito tayo.
Dalawa magkatabi.
Ano, madilim?
Balat.
Madilim? Pinicture mo ako? Against the light. Dito lang ang ano. Oh. Picture na. JB, pa-picture.
Yun na nga mga idol, nandito na tayo sa Tanduyong. Eh, kaya ako bumalik dito, si Manong nga sana. Eh wala na pala siya dito, wala nang nakatira. Dito to sa Pangasinan mga boss, sa Anda. Kung tawagin ng iba to rito mga idol, Toothbrush Island. Yung daming ano GB oh, daming ibon oh.
Oh, ayan. Pwede, ano ba yun?
Libutin lang natin to mga boss, itong Toothbrush Island.
Wala tayong drone eh.
Wala tayong drone mga idol.
Di ba kita sa taas?
Oo.
Hindi yung drone eh.
Ikutin lang natin mga idol itong Toothbrush Island. Pag pinasok kasi natin yan dyan, matinik yung mga puno na yan, yung mga ano na yan. Parang ano, parang sampasampalukan ba yan tawag dyan, ewan ko. Ay, may bunga siya mga idol. Oh. Gagamba oh. Gagamboy mga idol. Oh. Ito yung bunga niya oh. Parang sampalok nga siya pero maliliit. Pero napakalupit naman mga boss ng tinik niya, no. Kaya pag nagpunta kayo dito sa isla mga idol, medyo alerto lang po tayo kasi pag natapakan nyo to yung mga ganito, kasi meron dyan mga nakakalat.
Pwede mong tato.
Ayan. Nako po, nanay. Napakasakit niyan. Sayang yung dala kong kape mga boss. Hindi ko maibibigay kay Manong. Tara, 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 Jibet. Umano na. Ikutin lang natin to. Wala tayong drone, kaya ito na lang, yung pinaka-drone natin. Baka naman dyan sa may mga pinaglumaang GoPro dyan mga idol.
Ah, ihaba mo kaya.
Ha?
Lalakad ka.
Ano na?
Ihaba mo. Yun yung
Kakaiba rito mga idol. Oh. Ito yung gitna nung ano rito sa Tanduyong mga idol. Tingnan natin. Ayan oh, parang may mga ano dyan oh. Parang pinya no. Ay hindi. Ayan yung loob niya mga boss.
Oo pa, pinya nga.
Ay hindi, hindi pinya yan. Yung mga halaman na ano. Grabe kung ano lang siguro to mga idol. Pag na merong ano nito, ipaayos nila to. Maganda to dito mga boss. <clears throat> Tara mga idol, ikot ulit tayo. Wala tayong drone ngayon mga boss. Kaya ano lang, mababa yung drone natin, mababa ang lipad. Shout out, shout out sa inyo dyan mga subscriber ko. Ngayon na lang ulit tayo makakapag-upload ng ating mga video mga idol kasi ano, medyo busy tayo. Busy sa paghahanap buhay mga boss. Kunting ikot lang mga boss.
Ayan oh. Kita niyo yung mga idol oh. Ayan oh, yung lalakarin namin papunta dun sa kabila. Patawa-tawa ka. Andito na tayo mga boss sa pinakalikod nitong isla na to. Iikot pa uli kami pag ganun dun sa pabalik mga idol. Toothbrush Island mga boss. Pasyal na kayo dito, pwede daw magdala ng tent. Sabi ni Manong nung mga nakaraan.
Yung mga shell nga.
Oh, ayan.
Pwede ba ito pa?
Oh, pwede yan.
Basag na eh. Basag na.
Andito na tayo sa pinakadulo nitong isla mga idol. Ito siya oh. Yan oh. Kaya maraming salamat po sa panonood po lagi ng aking munting channel mga idol. Ngayon lang ulit tayo makapag-vlog kasi medyo busy tayo mga boss. Kaya yun lang naman ang ano, kaya kami bumalik dito dahil doon nga kay Manong.
May daan dito pa.
Kasi sabi ko balikan natin. Di, diyan na tayo, ikot na tayo diyan. Tara, ikot ulit mga idol. Ano yan?
Ito.
Oh, ibigay natin kay Siki.
Ito wala, basag na eh.
Bigay natin kay Siki Boy. Ayan oh, bigay natin sa pamangkin natin mga idol. Tara, ikot ulit. Ano yan? Ay, basag na.
Oh. Basag, hindi ata.
Basag na yan. Hindi ganyan itsura. Yeah, ito yung magkasama.
Ay, oo. Ah.
Yung dalawa na yan. Dyan yan. Nakalagay dito yan. Oh.
Ay, oo nga.
Yan, nakaganyan yan dyan. Yan. Ganyan itsura nyo. Pero saan mo nakuha ito dun sa malayo, ano?
Ito na.
Ah, dyan din magkatabi sila. O magkalayo.
Kalayo na.
Basag na hindi. Tabi mo na yan. Ikot ulit tayo mga. Andito na tayo sa dulo mga idol. Pabalik na tayo doon. Doon kami sa yun, yung pinag-stayan namin doon sa kay James 828. Ganda ng napakalupit ng drone namin mga idol oh. Napakalupit ng drone namin oh. Lakad-lakad lang mga idol. Tusok lang saglit no. Ah, nag-ano sira yung likod niya. No. Ayun mga idol, diyan tayo galing kanina. Ayan, ano na tayo, nakaikot na. Ang ganda rito mga boss oh. Punta lang kayo dito. Magdala kayo ng tent. Pwede namang overnight din dito.
Dito na tayo. Naikot din ang Toothbrush Island mga idol. Wala talaga si Manong. Ah. Balik na tayo. Wala pala si Manong. Ito sana ibibigay kay Manong eh. Oh. Galing kay Dali. Wala siya eh. Kaya balik na lang uli natin ng Maynila to. <laughs> Dali.